Eto mga idol, si Bridgestone mga idol.
Next race mga kachika, ito na pala. Bridgestone.
Bridgestone mga
Tatlo ba, idol?
Dalawa lang po yata. Eto mga idol, si Bridgestone versus Diamond. Boss. Dol. Ingat. Si Bridgestone versus Diamond versus Hyper mga boss. Tatluan sila. Eto mga idol, si Diamond. Si Diamond mga idol. Boy, boy, boy! Diamond, aka Alas. Nagaya eh. Eto mga idol, si Diamond. Diamond ng Candating mga boss. Eto mga idol, si Hyper. Si Hyper mga boss. Mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra mga boss. Hyper at saka si Diamond ng Candating at saka si Bridgestone mga idol. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan na yan. Ayan mga idol, inarado na. Bakbakan na mga boss. Si Alas ang nauuna mga idol. Si Diamond mga idol. Si Diamond mga idol, naglalaglag na ng bomba. Diamond mga idol, naglalaglag na ng bomba. Tingnan natin, pero bumod si Bridgestone. Bridgestone Diamond. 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 Uy, mukhang tabla.
Ganda na itinakbo ano.
Nagagawa na. Nagagawan mga idol.
Malayo-layo. Malayo yan. Kasi sa Bridgestone talaga, kita-kita po dito.
Si Bridgestone ba, idol, ang nanalo? Si Bridgestone, idol. Bridgestone. Bridgestone daw po mga idol ang nanalo. Nabunot ni Bridgestone mga idol. Ganda ng bakbakan. Si Bridgestone. Ay, shout out, dol. Shout out.